Guys, what's up? Uh, andito tayo ngayon sa Montreal Old Port, Quebec, Canada. Uh, samahan niyo po akong bisit, uh, bisitahin at pasyalan itong napakagandang tourist spot dito sa Quebec, Canada. Uh, actually, bagong dating lang ako dito. So, uh, pinili kong puntahan dito para makita yung kagandahan ng Old Port na ito dahil ito yung tourist spot talaga ng mga Pilipino. Although hindi lang sa akin, sa maraming mga naninirahan dito. Maraming namamasyal. Uh, dahil bagong dating tayo sa Montreal, Quebec, Canada, papasyal ko kayo dito. Samahan niyo ako sa pamamasyal dito dahil napakaganda ng view. And then, may upuan pa dito. Oh. Tingnan nyo. Napakag napakaganda dito. And then, lalo na pag summer, napakaganda ng view dito. Ayan, nakaupo pa ako. Ito, pag nilalamig yung mga kamay ng tao dito, lalapit lang dito sa apoy at ilalapas yung kamay. Ganyan lang, oh. Yan, para ma-absorb yung init. Kamay. Yan lang, sekreto dito. Nandun, napakabango ng ano niya, smoke niya. Napakabango. Dito tayo, paakyat muna tayo dito. Ito natin ang magandang view at pasyalan. Yun. At kung gusto nyo mag-coffee, dito may coffee tayo. Kakabani Shukri. Ayun. Ano pre? Hi guys. How much is one? Uh, actually, this is my first time. I don't know what is the taste is one. <laughs>
Perfect. You want one?
Yeah.
Perfect. Do you have uh, cash? Because under five dollars we don't take a card.
Cash, no problem. I have cash three twenty-five.
Yeah? Yeah. Three and fifty.
Alright. Uh, okay. So just try. Oh, and then?
And then you can roll it on the stick after ten to fifteen seconds, and you can roll it like that.
Mm-hmm.
So now you just have to wait a little bit.
So, tingnan mo guys. So, na, di, wala, wala sa Pilipinas ito guys. Eh, kaya, ang ayoko ng pagkain to.
I'm ready to go. So now it should be all right, yeah.
Now, it's melted. It's still, it's still not melted, ah.
No, that should be all right.
Okay.
You can do it.
Can do it now.
Yes.
So, I put my this cup.
No, like this.
How is it?
Like the cup is for after.
Uh-huh.
Like this.
Ah, okay. So, this guy, so, how this work? So, roll and roll. I don't know what to do with this one. This is my first time. <laughs> Uh, so this that's it.
Wait.
And then,
There you go.
Oh, there you go. So, no need to put this cup again. So, just try to test.
That's three fifty.
Test it. Right now, tayo.
For sure. Can I help you?
Hmm? Sweet. For sweet.
Dans les capoter.
Coin? Oh, no. Just a moment. Two, three, twenty-five. That's right.
Uh, fifty.
fifty.
Yeah. It's another twenty-five.
This one.
Thank you.
Okay, thank you.
Have a nice evening.
Have a nice day. So, yung lasa niya is matamis talaga siya. Pero melted siya. Melted siya. Ah, dito yan ha. Kung pupunta kayo dito guys, andito sa taas, ang galing dun sa baba, akyat kayo, makikita nyo itong Cabane Sucre. Ayun, ang galing kayo sa baba. Ako, tutulungan tayo. Ah, guys, nabudol tayo. <laughs> Three, three, um, dali, nabulol na ako ah. three twenty-five dollars. And then ganito lang, kakainin mo yung gano'n, may ice. Ang mahal. Tapos gano'n lang. Tingnan nyo guys kung paano ilalagay. Ganun lang. Mm. Mm.
On fait moite-moite. T'as déjà payé des shots, tout ça, ça y est.
Ganun lang siya.
Non, mais c'est rien, c'est bon.
Mm. Hi guys. Ang lahat ng pumupuntang tao dito, pumupunta dito sa Cabane Sucre. Pag spring to, pag spring. Pero dahil wala pa yung spring, andito na tayo. So nauna tayo ngayon dito. Kaya swerte tayo pero nabudol tayo ng <laughs> three twenty-five dollars. <laughs> Ganun lang yun. Ah, uh, yan, Cabane Sucre. Punta tayo sa baba. Pakita tayo.
Uh, natapos tayong kumain ng ng matamis na sugar sugar sukre, asok, sugar shock. Nabitin tayo doon, kaya dito naman tayo sa <laughs> hot choco. Ang lamig kasi kaya hot choco muna tayo. Tingnan mo, napakaliit nito kaso ang mahal nito. six dollars to, ganito lang to. Napakaliit, six dollars ang mahal-mahal. Tik, ate, bukan natin. Ah, mas matamis pa sa ano, sa candy na kinain natin kanina. Grabe dito.
One.
Oh, balik tayo dito sa apoy. Apoy na nagliliyab. Ang painit sa kamay. Ah, yan. Kasi sobrang lamig, kailangan mo ibabad yung kamay ito. And then, yun. Para ma-absorb niya yung like, oh, careful. So ngayon, punta tayo sa baba. Punta natin yung mga barko kung saan dumadaong sa pier dito, sa baba. Saka yung magandang lights ng Ferris wheel, saka yung Igloo Fest. Yun. Ganda dito. Lalo na pag summer, maganda dito mamasyal. Kaya abangan nyo yung video na i-upload namin pag summer dito. Babalik kami dito guys. Napakaganda dito ng tourist spot. Yan. Ayan. Ito yung old port niya dito. Kung mapapansin nyo, ang ganda. Okay. Uh, ah, balik tayo dito sa baba. Ito yung ganda ng Ferris wheel dito. Pag summer, maraming event dito. May mga sa mga festival. May concert, kung ano mga event. So dito, dito sa festival ng ano, Old Port, maganda dito. Maraming event, may concert, o anong klaseng, maraming event. Uh, lalo na pag summer dito. Napakarami din ng event na pwede nating punta. Ah, guys, yung Igloo Fest, yan yung uh, festival ngayong February. Uh, maraming event dito na nagaganap. Yan. Um, so, pasyal kayo dito. Ayun. Hindi tayo pwede pumasok dyan kasi may ano dyan eh, tiger. Kulungan ng <laughs> viewport. Yan, tingnan mo yung viewport.
Lagyan niya ng color, kaya pag gabi, sobrang ganda kung tingnan. Tingnan niyo iba-ibang color. Mayroong blue, violet, yellow, red. Ganda.
Alam mo ba lagayan ng tubig yan? Lagyan ng tubig yan.
Hmm. Oh, igloo. Kaya nga glue eh. Kaya pala igloo dahil glue yun eh. Ah. Ang, tingnan mo yung Ferris wheel oh. Gusto ko sana sumakay dyan. Kaso ang mahal ng ticket. fifty dollars. fifty dollars ang mahal na nun. Kaya maglalakad na lang ako dito. Kaya sumakay dyan. Ngayon, ganda ng Ferris wheel na yan. Kung ma-afford nyo naman, eh pwede naman kayo sumakay dyan. Kaya lang para sa akin kasi yung fifty dollars mahal na yun. Ah, guys. Okay. Ah, guys, kung napapansin nyo yung mga closed cabinet, ah, closed cabin doon yan. Yan yung mga bilihan ng mga souvenir. Pagpapasyal kayo dito, yung mga, ayun, may red tag, jewelry, jukebox. So, napakadami yung mga souvenir na pagpipilian dito. Uh, pag summer niyan, ang ganda niyan tingnan dito, makabili kayo ng mga souvenir nyo. Paregalo nyo sa mga jowa nyo. O sa love life, o mahal sa buhay. Ayan. Yung pirate na yan, sasakay tayo dyan. Ayan yung pirate niya, napakalaki niya ng kabilaan. Then, yung zipline naman yan, sasakay tayo dyan pag summer. Kaso may kamahalang yung ticket. Sana may mag-sponsor eh, no? Ayan, guys. Ah, sana may mag-sponsor sa pag ano, pa zipline ticket lang, ayos na. Yan. Pasyal, ipapasyal ko kayo dito. Ilapit natin. Yung pirate uh, ship, yung pirate ship nila. Pwede tayo sumakay dyan. Ayan, dito naman yung Ferris wheel. Mahal nga lang ang ticket. Sana may mag-sponsor, eh, no? Yan, dito. Ito kasi river to talaga dito. Kaya lang nag-melt, nag-melt siya dahil sa sobrang... Andito na ako ngayon sa pinakasikat na Ferris wheel dito sa Montreal, Quebec, Canada. Tingnan natin, pasyal ko kayo. Ayun. G-Lab M T L, yan. Ayun. Ah, pasyal ko kayo dito. Ito yung ticketing booth natin. Ano, may mag-sponsor sa ano, ticket. Tingnan natin yun.
twenty-six ad-, adult Indonesian cabin. P I fifty-five pre sa one per person. one oh five. Oh, napakamahal. Oh, diba?
Mura lang po yun.
Okay. Ito yung ticketing booth nila dito. So ito yung picture. Pag sumakay ka dito, makikita mo sa taas. Example dito, pera dito. Tapos ticket. Pili ka ng ticket. Ayun, tapos dito yung bayad. May team ka, bayad ka dito. So napakaganda pag nasa taas ka na, ito yung view nyo. Oh. Yun. Ikot siya dito. Ganda. Oh. Ayan. Pagkatapos mong bumili ng ticket doon at pipila ka na rito. Dito sa ano, sakay na. Ito na yun. Dito, sakay ka dito. Ito yun eh. Ito na yun sa taas. Ipasok mo dyan. Yan na. Doon. Mantay ka na uh, mayroong ano, minto. Then sasakay ka. Yun, napakaganda. Para ka nang sumakay ng eroplano niyan. Napakalaki ng motor niya. Yun. Sana may mag-sponsor ako. Gustong gusto ko na sumakay. Yun. Baka naman may mag-sponsor. Pauwi na tayo mamaya. Papaalam ko sa inyo. And then, uh, sa summer, balikan natin to. Kasi gusto ko rin sumakay dyan. Sana may mag-sponsor eh, no? Uh, at sino yung gustong pumasyal dito, uh, samahan nyo kami dito. Oh, o kaya pasyal tayo dito. Yun. Okay. Bye guys. See you on summer.